Bulaga!
Ay, nakakainis naman kayo eh.
O, bakit ka malungkot?
Di kasi binili ni nanay ang gusto kong scooter. Yung mga kaibigan ko, meron na, ako wala pa.
Uy! Scooter? Ano yun, ha? Ano?
Yun yung uso ngayon. Papadyak ka, tapos zoom! Tumakbo yung scooter. Ano sabi ng nanay mo? Bakit ka daw niya hindi binili?
Wala daw kasi siyang pera. Eh alam ko meron siyang pera kasi nakita ko.
Maganda nga siguro yung scooter. Pero, hindi ba mahal yun?
Yun din ang sabi ng nanay ko. Kaya daw hindi namin mabili yung scooter.
Ako nga rin eh. Madalas ako magpabili sa tatay ko. Pero hindi niya naman binibili.
Anong ginagawa mo?
Wala. Ganun daw kasi talaga yun eh. Pag sinabi na lang walang pera.
Pamana ni Lolo, galing at talino, yaman ng Pilipino, tuklasin ang pamana ng lahi. Pamana ng bayan, mabuting kalooban, malayang kaisipan, buhayin ang pamana ng lahi.
Uy, ang gandang yoyo niya na. Saan mo nabili yan? Ano? Mama, magkano yung yoyo?
15 pesos. Kulay ang gusto mo?
Wow, nakakagutom ah. Pag merienda, bili nga ng isang biskwit.
O, ito. 3 piso ang isa niya na.
Teka, ha? Ako, 2 piso na lang pera ko eh.
3 piso to eh.
Ano kaya to? Nagugutom na ako eh. Ano kaya to? Nagugutom na ako eh.
Oh, bakit?
Sabi kasi tiyan ko eh. Nagugutom kasi ko.
Eh bakit di ka bumili ng pagkain mo?
Kulang kasi pera ko eh. Pinambili ko ng yoyo kanina. Sana inuna ko na lang pagkain kaysa laruan. Nay, ang daming pera niyan ah. Nay, ano pong ginagawa niyo?
Hinahati-hati ko lang to, anak, para magkasya itong pera natin sa pangangailangan natin.
Ano po ba yung pangangailangan natin?
Isipin mo, anak, ano ba yung mga bagay na kailangan natin para mabuhay?
Pagkain po.
Bakit?
Kasi po, magugutom tayo pag hindi tayo kumain. Sakit.
O Nico, bakit namimilipit ka yata sa sobrang sakit ng tiyan?
Eh kasi, di siya nakakain. Ibinili niya ng yoyo yung baon niyang pera. Hindi siya nakabili tuloy ng pagkain.
Gusto mo ng tinapay?
Salamat ah.
Huh?
Salamat ah. Gutom na gutom na kasi ako.
Mukha nga.
Sa susunod, unahin ko muna ang pagkain bago bumili ko ng laruan.
Pero kung bumili ka ng pagkain, di ka sana nakabili ng yoyo mo.
Mas kailangan ko pa ng pagkain kaysa laruan. Hap.
Marami kasi tayong mas kailangan kaysa laruan.
Pero Nay, di ba basta laruan yun? Scooter po!
Anak, wala tayong pambili ng scooter. Marami tayong mas dapat unahin na pangangailangan natin. O katulad yan, yung pera, pambibili ko pa ng pagkain. Tapos damit, ang sisikip na ng mga damit mo. Tapos yung bahay, kailangan pa nating bayaran, yung upa. Kung hindi, wala tayong titirhan.
Ayun o, Gusto kong scooter.
Ganun yung gusto
Ang ganda, no? Kaya alam kulay violet. Ano masama sa violet? Yun nga ang favorite color ko eh.
Kati, oh, tingnan mo yung bata, oh. Nakatingin sa atin.
Oh, ano ngayon?
Bakit kaya? Sabagay, tayo tumitingin tayo sa mga nagsuscooter.
Oo, kasi nakakainggit sila.
So, napagod.
Uy, tago mo na ko.
Ay, pwede ba kayong lumipat ng upuan at maglilinis ako dito?
Bakit di pa po kayo umuwi? Uwian na.
Uy, mas maraming ang trabaho kapag uwian. Saka, nililinis ko na to para pagpasok mo bukas, edi malinis na itong eskwela nyo.
Ang sipag niyo naman po. Mga pagod na pagod na kayo ah.
Kasama yan sa trabaho, iho.
Ang hirap naman po ng trabaho niyo.
Oo nga po, Mang Dan. Kami na lang po yan.
Hindi natin kaya yan.
Madali lang yan. Ang hina mo talaga.
Uy, nako, mga batang to. Kaya ko to.
Kami na lang po, Mang Dan.
Sige nga, tingnan ko kung kaya mo. Mang Dan, pasubok niyo nga po kay Kati.
Ha?
Opo.
Sige.
Ay, ang hirap po pala ng trabaho niyo, Mang Dan.
Uy, di baling mahirap. Basta't alam mong nakakatulong ka sa ibang mga tao dito. Saka kung wala ako rito, di ang dumi-dumi na nitong eskwela ninyo. Eh, paano kayo makakapag-aral niyan?
Oo nga po.
At saka, pagkatapos, eh, masarap din. Dahil yung ginagastos mo, alam mong galing sa pinaghirapan. Kaya alam mo ang halaga nun. Ha? <laughs> Oh, tuloy ko na to.
Kati, tingnan mo yung bata, oh, nakatingin sa atin.
Gusto mo lapitan natin?
Sige. Sandali! Kumano umalis.
Bakit?
Wala, itatanong lang namin kung bakit ka nasa labas. Ako nga pala si Nico. Siya naman si Kati.
Manuel. Manuel ang pangalan ko.
Lagi ka kasi namin nakikita sa labas.
Eh, pasensya na kayo. Nanonood lang ako. Eh, kasi nainggit lang ako sa inyo eh.
Sa amin? Eh, wala naman kaming scooter eh.
Hindi. Kasi nakakapag-aral kayo.
Kapag-aral? Hindi ka ba nag-aaral?
Gusto ko nga sana. Kaya lang, pinahinto ko ng mga magulang ko. Wala pa daw kasi kaming pera ngayon eh. Sige, alis na ako. Baka hinahanap na ako sa amin.
Sandali! Babalik ka bukas?
Oo nga, tsaka sa susunod, huwag ka lang dyan sa labas. Umasa ka na rin kaming bahala.
Salamat.
Kailangan ko ang pagmamahal ng aking mga magulang.
Kailangan ko matulog. Kailangan ko ang tahimik na pamayanan.
Kailangan kong ko ng kapayapaan.
Nay, bakit niyo po ako sinama sa palengke?
Tutulungan mo ako ngayon eh. O anak, eto ha, ikaw ang hahawak ng pera natin. Tapos, ikaw din ang magsabi kung anong bibilhin natin. Kailangan natin ng pagkain para sa 3 araw, ha? Isipin mo yun, ha? Ano, handa ka na ba?
Ang daming pera naman po nito, Nay. Sige po.
Sige, halika na. Eh, magkakanin ba tayo? Pwede bili tayo ng bigas.
Naku, Nay, paubos na po ang pera natin. Paano yan? Paano po yung pagkain natin pang ikatlong araw? Tatlong kain pa po yan.
Ano sa tingin mo dapat natin gawin?
Hindi ko nga po alam kung anong gagawin natin eh. Kulang po ang pera natin. Pangkain. Paano po yung baon ko bukas? May babayaran po ako sa school.
Naku, anak, huwag kang mag-alala, yung perang natitirang yan, kayang-kaya ko pang pagkasyahin yan para dun sa natitirang araw. Tapos, yung mga ibang pangangailangan natin, syempre naman may nakalaan na doon. Pwede ba naman pabayaan kita? Hindi, di ba? Kaya sige, kayang-kaya ko yan. Manong, bigyan mo nga ako ng may kamatis na ba tayo? Sige, kamatis.
Kailangan ng wastong paggamit ng ating oras at lakas. Dapat natin bigyan ng sapat na oras at lakas ang iba't ibang gawain para matugunan ang ating pangangailangan. Halimbawa, si Pedro. Si Pedro ay may tatapusing proyekto para sa kanyang klase at ipapasa na ito kinabukasan. Pero naglaro siya na naglaro hanggang sa mapagod. Kaya ang nangyari, habang ginagawa ang kanyang proyekto kinagabihan, nakatulog siya. Hindi niya tuloy na ipasa ang kanyang proyekto.
Si Maria naman, lalabhan ang nag-iisang puting t-shirt dahil gagamitin niya ito kinabukasan sa palaro sa eskwelahan. Pero palabas sa TV ang paborito niyang programa. Di niya agad nilabhan ang kanyang t-shirt. Gabi na siya naglaba at hindi natuyo agad ang t-shirt niya. Kaya hindi tuloy siya nakasali sa palaro.
Halika, pasok ka.
Sige. Wala bang magagalit?
Wala. Laro tayo, gusto mo?
Sige.
Ay!
Ay!
Ikaw talaga, Kati.
Buti na lang nakabalik ka, Manuel.
Nabili mo na rin pala yung scooter.
Hindi ko to binili, hiniram ko lang ito.
Di ka na magpapabili ng scooter?
Hindi na. Mas maraming kailangan unahin. Tsaka pinaghirapan ni nanay yung pera. Alam niya kung anong saan dapat ilaan yon. Kailangan namin ng pagkain, damit, bahay, bayad sa kuryente at tubig.
Oo, naiintindihan ko na.
Tsaka hindi rin naman ako nagkukulang eh. Diba? Lahat ng pangangailangan ko ay bibigay ni nanay. Kahit hindi binabayaran. Ay,
Okay lang yun. Sabi nga sa akin ni nanay, baka sa susunod na taon makapag-aral ulit ako. Tsaka binabasa ko nga sa bahay namin yung mga dati kong aralin eh.
Gusto mo araw-araw ka na lang pumunta rito? O paglibre ka. Tapos, ituturo namin sa iyo yung natutunan namin dito.
oo nga, Manuel.
Talaga?
Masaya nga yun eh.
Salamat.
Labas na tayo. Sasali ka na.
Sige, tara. Sige.
Sa sulok ng aklatan, doon ko natagpuan bagong kaibigan.
Bobby Buot ang pangalan!
Kami inyong samahan sa pamana ng bayan, iba't ibang kaalaman, tuklasin ang pamana ng lahi.
Sa silid na mahiwaga, kasama ng diwata.
Sa bahay man o paaralan, kay raming matutuklasan. Pamana.